Nahanga akong cellphone guys. So, power to.
Learning English. Let's go learning now. Cat, sat, A T, sat, rat, rat, R A T, rat, cat, cat, A C A T, bar, quad, quad, bell, bell.
Sa wait lang. Nine na, sir. Jar. Pad. Pad. Bell. Kaya naman.
Kaya naman.
Jar. Jar. Fad. Fad. Bell. Bell. Tapos na guys. Sa edit lang ko na ganun. Ito guys. Kita nga ako sa TikTok. Ito! Bakit ito?
One day, a woman went to check her melon.
Ah, hindi ito akin. Ayun, medyo lang. Hindi yan. Hindi mo. Hindi mo. Oh my God. Unsa ba to? Problem. Pangit guys. Pangit to. Hmm. Sa TikTok lang ako na. <laughs> Funny video lang to. So, part two na lang kasi na-stop ang ano. So, part two na naglakad ko guys. <laughs> Katawanan tayo guys. So, i-post lang ako to. Sige, ano yun? Ito, um, nag, ano siya, nagtakbo ko. So, si ate, biglang biglang, ano, ate, uh, akin tong video ka, so i-edit ako. Paano video to, guys? Send this to soulmates. Understand? Adik sabi na yan. Ah, uh,
Sanana, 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 sanana. Ting.
Patang ko, only the free sake,
Kurasage.
Gi-edit lang ako guys. Sana hindi ko copy lang to. No guys, so yan kayong gi-edit lang ako guys. Pila ka ayo oras guys. Kung hindi mo ganahan ba? Kung hindi ba mo ganahan? Hindi la lang mo magawa la lang to. Bakit ka pilang mo? Pila ka oras ko? Duha ka oras ko nag ano ano himo. Bakit sige mo copy lang? So, hindi mo gusto itong video. Okay. Dugay pa na matapos guys. Ito. Wait lang guys. Hindi to. Ito guys.
Bakit mo ako iniwan?
Maiwan! Bakit mo iniiwan?
Bakit mo ako iniwan? Uy, sumama ka dito. Oo, tabi tayo. Sumama ka dito. Halika dito, dali. Ingay-ingay na ito. Nagre-rest in peace yung tao.
Ayo.
Mama, akin na ba tong cellphone ni Kuya? Uy, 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 uy.
Oy, oy, oy!
Walang sa'yo ah.
Char.
Akin to. Hindi ko pa nga nadidelete history ko dito sa Google Chrome.
Char lang guys.
Wala makakuha ng cellphone ko till death do us part. Lo, eh di ba patay ka na? Eh di till heaven do us part, diba? Nangihilabit ko ako. Aling Marites, ba't nandito ka? Target mo na naman yung sopas dito, mama. Huwag mong bibigyan ng sopas yan. Alam mo ba ng birthday ko? Nanghingi yan ng spaghetti. Tapos sabi niya, spaghetti natin may leukemia. Dinaig pa daw yung may blood cancer. Naku, mama, huwag mong bibigyan yan. Uy, patay ka na? Ay, hindi! Buhay pa ako, oo. Trip ko lang talagang matulog sa kabaong. Gusto mo i-try? Palit tayo, dali. Uy, andito yung crush ni Hans, oh. Alo, oo nga, crush ni Hans.
So, bye-bye guys. Yan lang doon.
Alo?